Ito ay isang bagong hamon, and ito may pagkasil ang chocolate na hamon. Mingfei, buksan niyo ito at tignan kung ano ang nasa ilalim ng klosye. Pwede kayong makakuha ng kahit ano. Ang ilang bagay ay totoong mga bagay. Simulan natin sa unang item. Wow! Ito ay isang bag. Ang ganda! Si Jane ay may pink na bag at si Britney may dilaw. Sandali! Amoy tsokolate ito. Oh, oh! Tsokolate ito. Wow! Ang sarap nito! Hindi ko inakala na kakain ako ng chocolate na bag. Jane, may candy pa sa loob! Isang bungkos ng Skittles. Yan, toys mo sa. Right, may candy ang chocolate mo. <laughs> Candy kung hindi mo nais magbahay. Sa tingin ko, gusto ito ni Jane. Tingnan mo. Wow! Malapit ka nang matapos at may puso. Britney, tama na. Akin na itong candy at alam ko na ang gagawin. Kakainin ko ito agad gamit ang straw. Oh, grabe. Oo, kamangha-mangha. Shane, tingnan mo ang sarili mo. Nagbago ka ng kulay. Ngayon ay kay Britney naman. Oh, hindi naman talaga tsokolate ang bag. Ang sayo ay totoo. Naku, nakalimutan ko. Oh, may makeup sa loob. Ang galing. Wow, well, gustong-gusto ko ang mag-makeup. Jane? Ano? Oh, kailangan mo ng brush? Britney, gagawin ko ang makeup mo. Halika na! Simulan natin sa blush. Ngayon ang shadows. Oh, magiging mahusay ito. Lipstick? Tapos na! Salamat! Ang pinakamahusay kong gawa! Yehey! Tingnan ko nga!
Ano? Ginawa mo akong halimaw! Ang pangit ng makeup na ito!
Ano? Ano yung amoy? Mga babae, kailangan nating alamin ito. Oh, sa tingin ko alam ko na kung saan ito nanggagaling. Britney, oh, ang sama nito. Masusuka ako. Anong gagawin ko? Ang sama talaga nito.
Ayoko! Hindi ko gustong madumihan. Jane, saan ko ilalagay ito? Ah.
Yuck! Well, Jane, ikaw na ngayon. Sige. Ano kaya meron si Jane? Sana maganda ang kalabasan.
Paano? Jane, tingnan mo ng mas malapitan. Amoy Nutella. Subukan natin. Tsokolate. Ang saya. Masusuka ako. Jane, seryoso ka bang kinakain mo yan? Kadiri. Oh, huwag mong gawin ito. Britney, hindi mo naiintindihan. Masarap ito. Oh, hindi ko kaya. Mukhang kakaiba, pero mukhang nag-e-enjoy si Jane. Tingnan natin kung ano ang susunod na mangyayari. Ano? Buttons lang ba ito? Medyo kakaiba? Sandali. Ano ang mangyayari kung i-click mo ito? Pareho lang ba? Jane, pindutin mo muna. Wow, isang YouTube button! Ang astig! Ang bango! Oh, gusto kong subukan ito! Tikman natin ito! Gusto kong hiwain ito sa piraso. Ano, Brittany? Pakishare nito sa akin, please.
Pipirasuhin kita ng isang piraso. Heto na, kaibigan. Ha?
Ano? Iyan na yon? Well, masarap pa rin, pero gusto ko pa.
Inilalagay ko ang mga piraso sa ibabaw ng isa't isa. Ngayon, kinukuha natin ang buong bagay at umuukit. Ang sarap nito at puro tsokolate. Kailangan kong kainin ang lahat. Ang sarap. Wow! At huwag kalimutang mag-subscribe sa channel. I-click ay ang kampanilya. Mahalaga to. Well, Brittany, oh, excuse me. Salamat. Ikaw na.
Wow! Tingnan mo yan! Isa itong gintong YouTube button. Wow! Subukan natin ito! Oh, totoo ito! Hindi pwede yan. Ano?
Oh, sino kayo? Mga fans ko ba kayo? Oh, Brittany, mga fans mo ito. Isa kang sikat na vlogger sa YouTube. Meron kang gintong button.
Oh, oo. Sino ang magbubukas nito muna?
Halika na, Jane. Wow, ang daming tsokolate. At si Brittany ay may totoong pizza. Oh, astig. Ano? Pareho kayong maswerte ngayon. Huwag mag-away.
Aba, aba, aba. Tingnan natin kung sino ang mas mabilis kumain nito. Handa na ba kayo? Nagsimula na ang oras.
Hmm? Ang sarap ng chocolate pizza na ito. Aba, kaunti na lang ang oras. Kumusta na kayo? Brittany, okay ka lang ba? Oh, hindi. Nasasakal siya. Jane, tulungan mo siya. Brittany! Ha? Ako ang nanalo! Teka, ayos ka lang ba ay? Ay, naku! Nahihirapan kang huminga. Kailangan kitang iligtas. Mas mabuti na ang pakiramdam ko. Salamat, Jane. Iniligtas mo ako. Uy, maaari ba akong makahingi ng isang slice ng iyong pizza? Oh, maraming salamat, kaibigan. Ang sarap nito. Ano ang meron ka ngayon? Oh, pansit. Astig! Si Brittany ang may totoong mga pansit at si Jane ay may tsokolating pansit. Sino ang mauuna? Ako ang mauuna. Gutom na gutom ako. Gusto kong kainin ang lahat sa lalong madaling panahon. Ang sarap.
Gusto kong kainin ito maghapon. Mahal ko ang mga noodles na ito. Aba, malakas ang iyong gana, Brittany. Mukhang tapos ka na.
Oh! Ano ang nangyayari? Nasusunog ang aking bibig? Lahat ay nag-aapoy sa loob! Ano? Ang maanghang pala ng mga noodles? Saklolo! Oh, hindi sa aking noodles.
Ano ang ginawa ko? Oh, isang ideya.
Mas mabuti na talaga. Pinatay ko ang apoy at sinira mo ang mga noodles ko. Ah, likidong tsokolate na lang ito ngayon, hindi mga noodles. Ano ang gagawin ko tungkol dito? Alam ko, wala akong noodles, pero may chocolate shake ako. Magdagdag tayo ng marshmallows. Magaling. Ngayon ilalagay ko ang straw at susubukan ito. Pwede bang ibahagi mo sa akin? Pakiusap? Hindi? Sige.
At sa pagkakataong ito, ikaw ang mauuna. Ano? Lemon? Hindi pwede.
Natawa ka, pero may lemon ka rin. Pero may isa na chocolate ang kanya. Hell. Tigilan mo ang pagdura sa akin. Hatiin natin ang ating mga lemon at alamin lahat. Yay! Mayroon akong tsokolate. Oh, please, wag naman. At meron akong tsokolate. Ang galing.
Ang sarap talaga.
Ano ang gagawin ko sa maasim na lemon na ito? May ideya ako. Papalitan ko ito ng chocolate na bersyon. Ha?
Jane, hindi ito patas. Kainin mo ang maasim mong lemon. Ew.
Mabuti. Nag-e-enjoy ka ba? At narito ang aking tsokolating lemon. Akin ito.